Hello guys, konting tips sa ating uh, electric fan bago tayo uh, masiraan ng bushing at shafting. So dito pagka tayo naglilinis ng electric fan, uh, iikot natin to, yung ating shafting. Ito yung shafting na tinatawag. So iikot nyo yan. Kailangan niyang ganyan ng ano niya, free will. So wala siyang pumipigil at nagaganyan-ganyan natin yan, oh. Papansin nyo. Yan. Meron siyang allowance. Yan. So dapat ganyan yung inyong electric fan at naiikot natin ng free will na tinatawag. Yan. Wala siyang pumipigil. So ibig sabihin good pa yung ating electric fan. Pero pagka inikot natin yung electric fan natin at matigas to, so may pumipigil na, so konting ikot, umi-stop kagad, wala siyang free will na katulad ng nakikita natin sa video. Yan. So ibig sabihin uh, kailangan ng lagyan ng langis yun or uh, mapalitan ng uh, shafting kung may damage na. Pagka umiikot yung ating electric fan at may naririnig kayo lumalangit-ngit, ibig sabihin may damage na yung bushing niya at shafting. So kailangan na ma-repair kasi pagka napabayaan, maaaring mapunta yung sira dito sa ating motor at masira at mas lumaki yung gastos natin.